Humali ka daw igdit ay linti ana. Ay, ay lintan man si Padit, nakakakilag ka man na. Oh, anong ginigibo mo? Ay, ano nan, pigpaparabilang mo man, saradit-sadit bagay yan. Oh, ano man labot mo kung ini mga saradit-sadit. Mga barya bagay yan. Ay, sus, ano ka naman. Ay, si man ang mga manang ribo mo dyan. Ah, para tiyagaan mo yung pagparabirilangon, ipanaw mo nandun sa mga aki. O, tamili pala ni ni mga manang ribo, iyo na ito. Ah, tsatsagaan ko ini, sayang ka ini.
Nice.
Ah, pwede man ini, pakabilang ko, hindi ipanaw ko doon sa mga aki. Ay, sus Maria Joseph. Para tiyagaan mo. Ipanaw mo yan, nakatabang ka pa. Ay, ano ka naman, ulingaw na lugod ako kung pira na lugod. Jesus Maria Joseph kayo. Bigla ka sa naman minalaog dyan. Ay, tadai ka na nga ni kaya. Ay, sus padi. Daw, igda na daw nga niyan. Ay, ay humali-hali ka daw igdiyo padi. Iyo, ay sus, magpaparapang abala ka sa naman at nagbibilang kita ng mga bari. Sa kuya na yan. Ipanauta duman sa mga aki. Humali ka daw igdit. Ay, linti ana.